Good morning! So ngayon nandito tayo sa SCTEX PTT. Stop over muna tayo for a quick coffee breakfast muna bago tayo bumakbak ng Baguio papunta ng Ritz Legarda para sa ating passport sa ating Cordillera Adventure Tour. Daming tao. Sarado pa yun eh. Gilid na lang tayo. Yeah. You know, coffee break.
Solido yung tao sa McDo.
<laughs> Ang daming tao eh, no?
Dami, pre. Lalo.
Hep, eto nga pala si Jim. Si Jim Bell, ang ating kababata, ang magiging ating OBR o riding buddy sa lakad na to. Yeah, doon sa 7-Eleven eh.
7-Eleven. Sabi ko, bibili na kaya ako ng mga gawis. Di, pre. Ang ina yung tao, iba.
Hindi, doon na tayo sa may Petron. Meron. Hey, what's up guys? Quick update lang. Nandito na tayo sa TPLEX. Hindi na tayo nag-video sa SCTEX. At mahaba-haba pa yung ating babiyahin. So, <laughs> battery conserving tayo ngayon. Ngayon, napakaganda talaga dito sa TPLEX. Like greenfield talaga. Kaya mag-iingat nga lang tayo lagi dito guys sa mga speedrun camera dyan. Sa mga big bike naman kasi, as far as I know, allowed naman hanggang 120. So, hindi tayo lalagpas ng 120. Sa mga sasakyan hanggang 110 or 105, pwede yan. Kasi matik aabangan kayo niyan paglabas ng toll gate. Pero stop over muna tayo sa may Petron dito. We-withdraw lang tayo para meron tayong dalang cash. Pero napakaganda ng panahon. Thank you Lord sa binigay mong napakagandang panahon. At sana magtuloy-tuloy at hindi tayo ulanin. Let's go!
Alright guys, just a quick update. So touchdown na tayo. Hindi tayo makadaan ngayon sa Kennon Road kasi sira pa rin yung kalsada dun sa may tunnel. Ayaw pa rin nila magpadaan. Mga lokal lang ang pwedeng maglabas-masok. So ngayon nandito tayo sa Naguilian Road. Ito yung next option natin para makarating tayo ng Baguio. Marami nga lang benging-benging dito pero mostly nature at hindi siya kasing scenic view katulad ng Kennon. Pero yun nga, much safer pa rin dito. Finally, it's Legarda Hotel at Baguio. Let's go. Kunin na natin yung ating passport. At passport, level 1 and level 2 dito sa Ritz Legarda. So para sa mga baguhan at gustong malaman, so register kayo kay Ma'am Jackie Ables. And then bayaran nyo through GCash. Please put it 2,000 per level. And then eto, tingnan nyo kung ano yung mga checkpoints. Ayan.
Ito yung level 1. <clears throat> Ito naman yung level 2. Ayan, screenshot nyo na lang para malaman nyo kung kakayanin nyo ba o hindi. So ito, titirahin natin siya ng 5 days. Isang kuhanan. Pwede ba nang pagsabayin yung level 1, level 2, sabi ni Ma'am Jackie. Pero hindi pwedeng sabay yung level 3 at level 4, level 5. Okay? Let's go. Pahinga na muna tayo. Chibog. So, karinderya mode muna tayo. Kain. Eh, tikman natin ng mga local na luto dito.
Saved by nanay. Nakapag-pay by the CR tayo. Ah.
Ses, susi mo, baka pakain ko sa ito eh.
Wait lang. Pinikpikan. Pero ito kasi, ano yun? May twist ng etag.
Oo, parang ibang lasa. Siguro iba sa term.
Alam mo ba yung pinikpikan with etag? Alam mo ba yung etag?
Oo, ayun oh.
Yung binurong ano?
Yung binurong karne ng baboy.
Wala tayong view ngayon kasi sobrang sobrang ulap. Hindi naman umulan. Sobrang maulap lang dito sa site na to. Pero kung titingnan nyo siya guys. Ayun oh. Amazing oh. Yeah, amazing. Hey, what's up guys? So, yeah, tingnan nyo yung napakaganda naman talaga ng view dito sa Atok. Anyway, dito sa lugar na to malabo talaga magkaroon ng mga high speeding vehicle kasi di naman yung harang sa gilid. Talaga namang diretso ka sa spirit world dyan pag nagkamali ka. Napaka-breathtaking talaga ng lugar na to at sobrang taas talaga niya, napakalamig. Woo! Nakita mo naman yan. Oh my God. Yung parang rice terraces ang kote. Pero hindi rice terraces yan. Inukit lang nila yan. Mga gulay ang normally tinatanim nila dyan. Kasi hindi para ano, wala kasing patag eh. Let's go. Yeah, dito guys ay nagsimula na kaming balutin ng fog going to Bontoc. And then bit by bit nakakaramdam na kami ng mga ilang patak ng ulan. Nagsimula na siyang bumagsak. So para kami pumasok sa loob ng bagyo. Kasi sobrang kapal talaga ng ulap.
So dito ay minabuti na naming magkapote. Huminto muna kami sa gilid para magsuot ng kapote at sobrang lamig ng panahon. Malakas ang ulan, mahirap na at baka magkasakit. Meron pang 4 na araw na tatahakin at bubunuin para makompleto ang tour.